Bata nito, mga kaidol, oh. So yung mama po nila nagtatrabaho para sa kanila. So maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa iyong tiwala sa akin. So hatid ko na po siya, mga kaidol. So yan, mga kaidol, hello po. Welcome back po ulit sa ating channel, mga kaidol, no. So isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaidol. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, mga kaidol, no. So thank you so much, mga kaidol. So ayan, gagawa na rin po tayo ng video, mga kaidol, no. Para may upload tayo sa ating YouTube channel kasi 4 na araw po tayong hindi nakapag-upload, mga kaidol, no? Kasi sa sitwasyon po dito na sunod-sunod yung ulan dito, mga kaidol. Mahina po kasi yung signal natin kaya hindi tayo nakapag-upload ng video sa ating channel. So welcome back po ulit, mga kaidol, sa ating mga new subscriber, no, sa patuloy na nagsubaybay sa aking channel. Sa mga hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, please subscribe po, Bert Strike TV. At tsaka pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng video na aking may upload, mga kaidol. So yun, mga kaidol, shout out muna tayo sa ating mga solid followers, mga silent viewers, no. Shout out sa silent viewers ko na hindi ko kilala pero patuloy na nanonood. Shout out po sa inyong lahat. Shout out na rin po sa mga nakilala ko, mga subscriber ko po, no. Shout out kay Ninit Galvez, Lin Hugo, kay Tatay Vlog Rolando Barito, Rinaldo Barito, shout out, sir. Kay Nisis Family, Garcia Family, shout out po. Shout out na rin po kay Fit Alandro K Ma'am, shout out po sa iyo. Shout out na rin kay Idol Dina Laganhon, Idol Erlinda Balatukan, kay Eden Liansana, shout out, no. Shout out na rin po kay Norosman. Shout out kay Maria Vergara, kay Ma'am Makilin, kay Adinlin, shout out po, no. Shout out kay Isaidam Jacob, Zia Rims, shout out, no. <clears throat> Ano pa? Shout out kay Jinky Filoni, Chuna Unik, shout out. Salamat po, naalala ko po yung pangalan niyo po. Shout out na rin po kay ano? Shout out kay Lynn Nimas. Samas ba yun? Oh, shout out, no. So maraming maraming salamat po, no, sa inyong walang sawang suporta. So shout out na rin po sa lahat-lahat po ng aking mga kasamahan. Kumusta na po kayo? Kung nanonood po kayo sa aking mga upload na video, tayo po ay nagpapasalamat po sa lahat-lahat ng ating mga viewers, subscriber, no, na andyan pa rin po sila mula noon hanggang ngayon na patuloy na nagsusuporta sa atin. So God bless po sa ating lahat, lahat dahil hindi po tayo ginambala, mga kasamahan, no. So ayan, mga kaidol, ito pong video na ito, may isa pong bata akong susunduin. <clears throat> Kasi pang ano po yung klase niya, klase nila. Tayo po ay nagpapasalamat sa kanilang mga ina at ama na tayo po ay pinagkatiwalaan sa kanilang anak para maihatid sundo po yung kanilang estudyante. Tayo po ay nagpapasalamat po tayo doon, mga kaidol, no, kasi sa panahon po ngayon, mga kaidol, bihira po tayong magtiwala po sa mga tao na nakapaligid sa atin. So ayan tayo, lubos po ko pong nagpapasalamat po sa ano, sa ina at ama nitong batang na to na ito po ay grade 4 pupils na nag-aaral po. At ang ano po ay ito po ay itong batang ito ay iniwan lang po sa kanyang relatives ng kanilang magulang kasi po yung mga magulang nito ay nagtatrabaho para mayroong hanapbuhay. Yung ama at ina nito ay nakapagtrabaho po nito, mga kaidol, kasi para matustusan yung pag-aaral ng bata na ito. So yan, humahanga ako sa mga magulang na ginagawa po ang lahat para makapag-aral yung mga anak nila. So sobrang pasasalamat ko po, mga kaidol, no, kasi may mga ano, lahat talaga ng lahat gagawin ng kanilang ama at ina para mapabuti yung future ng kanilang mga anak para sa kanilang ano, no, buhay. So tayo po ay nagpapasalamat doon. At <clears throat> kung magtanong po kayo kung bakit nakapagsalita po ako ng ganyan, kasi po anong dati po kasi, mga kaidol, yung isang rason po na hindi po ako nakapagtapos dati na nung pag-aral ko po ay ano po, yung malayo kasi po yung nilalakad ko po, mga kaidol. Biro mo mga 3 kilometro po yung lalakbayin ko. Naglalakad lang po mula umaga hanggang hapon. So naranasan ko po yung gutom, pagod, maabutan ng ulan. Yun po ay nawalan ako ng pag-asa. So ang hiniling ko po sa aking nanay at tatay noon, sana po ay mahanapan nila ako ng masakyan para mahatid sundo sa eskwela. Pero sa kasawiang palad po, mga kaidol, dahil sa kahirapan ay hindi po nila ako nahanapan ng masasakyan. Kaya hindi ko nakayanan yung pagod, sobrang hirap nung maglalakad ka na aabutan ka ng gutom, aabutan ka ng ulan, tapos apat na sapa pa yung ano ba yun sa Tagalog, yung tatawirin mo. So hindi ko nakayanan yung pag-aaral nun, yung mula umaga pag-uwi, ano, naglalakad pa rin. So kaya hindi ako nakapagtapos, mga kaidol. Kaya po, mga kaidol, nasabi ko po ito, humahanga po ako sa mga sa Bisaya pa, ginikanan na patuloy nagsusuporta sa kanilang mga anak para lang po makapag-aral, tinustusan yung pangangailangan, yung baon sa ano, sa kanilang school, yung mga tuition doon, sinusuportahan ng mga magulang. Kaya lubos po akong humahanga sa mga nanay at tatay na patuloy nagsusuporta sa kanilang mga anak. Mga kaidol, hindi po ako nagsisisi kung hindi po ako nakapagtapos kasi po nakikita ko po yung kahirapan din ng aking magulang. So naiintindihan ko po, mga kaidol, kung bakit hindi ako nakapagtapos. Kaya mga kaidol, gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya para rin po matustusan yung pangangailangan ng aking anak, para rin po sila makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Yun po ang ginagawa ko, mga kaidol, para makapagtapos po sila. Kaya lubos po akong nagpapasalamat po sa inyo, mga kaidol, sa mga sumusubaybay sa akin, sumusuporta sa akin mula noon hanggang ngayon. Kaya labis po akong nagpapasalamat po sa inyo. So ayan, mga kaidol, abangan niyo po yung ano, ipapakita ko po sa inyo yung bata na yon na aking susunduin, na nag-aaral, nagsisikap na mag-aral. Eh, kung magtanong kayo, mga kaidol, bakit half day lang po ang kanilang klase? Kasi po nung mga kaidol, yung classroom po nila may bitak po sa ano, kaya hindi sila pwedeng makapasok sila, hindi makapasok pwede sa kanilang room. Kaya nag-ano lang sila ng ibang room po, mga kaidol, para tuloy-tuloy po kanilang pag-aral. So, yung hinahati po sila, yung iba may pang-araw sa ibang classroom, yung iba rin ano sa ano, half day rin. So, yun po ang ginagawa ng teacher. Kaya God bless sa mga teacher na ano diyan, maraming maraming salamat po. So, ayan, mga kaidol, papakita ko po yung bata na yon mamaya kung may upload ko tong video na to. Isa pong grade 4 pupils na nagsisikap nag-aaral at saka yung mga magulang ay nagtatrabaho para sa kanilang mga anak. Kaya proud rin po ako, mga kaidol, kasi pinagkatiwalaan po nila ako na magiging hatid sundo ng kanilang mga anak. So ayan, mga kaidol, tara na, samahan niyo po ako. So yan, mga kaidol, ito na yung bata na sinasabi ko sa inyo, yung hinatid sundo ko sa school. So tingnan natin. Ayan. So ito po yung bata na ito, mga kaidol. Oh. So yung mama po nila nagtatrabaho para sa kanila. So maraming salamat po sa inyo, ma'am, sa yung tiwala sa akin. So hatid ko na po siya, mga kaidol, sa kanilang school. So lagay lang po natin dito sa ano. Okay. Okay na. Oh.
So, alauna yung, agoy! Pakihawak sa yan. Yan. Hawak mo na. Na alis. So, yan mga kaidol, alis sa kaniyang lalagyan. Okay na. So, alauna yung pasok niya. Kanus-a muli imong papa, Yang? December pa muli. So, yan mga kaidol, no? So, yung mama at papa niya, ano daw, sa December pa daw mag-uli. So, ayan, kahit ano yung mga kaidol, alam ko naman na sa tuwing umuwi yung kaniyang mama at papa, so nakikita ko sa mga mata nila na ano sila sa kanilang anak. May pangungulila, hindi lang nila masabi. Kaso lang, inairal pa rin nila yung iniisip nila na para makapag-aral yung bata kasi kaya nga mga kaidol, sa hirap ng buhay, kailangan magtulungan yung mag-asawa para sa kanilang pangangailangan. Yung batang ito sa kanilang para makapagtrabaho sila. Kaya nagpapasalamat tayo sa kasi tayo yung ginawa na makakatulong sa mga kaidol, para sa so, ano mga kaidol, yung ano nila, no? Sana maipakita ko yung ano ng nanay at tatay nila. Pag talagang sila kasi yung batang ito, mga kaidol, sa pag-aaral. Kaya Hindi pa namin ito na kasi sabi lang ito, may magsasabi bakit ito ang kapag para na rin po sa ano, na ano lang kasi salamat na po ako sa talaga na pag-aaral ng kanilang mga anak. Kasi ano man,
Ha?
Yan, may na, ano mga kaidol, pumara. Sakay natin to. Baka nangangailangan to.
Asa ka, Dam? Panabo ka? Ah, dapit sa Panabo. Sa terminal? Ah, sige. Yeah, okay na. Okay, let's go. Tarong ba? <laughs> Okay na daw mga kaidol. So, tuloy. Oh, asa man imong hatod sundo? Murag mao man siguro ni. Ah, una raw. Tanong ba? Ah, sige. Ah, wala namang sabot na to kay. Hindi, ipahatod sundo ra ni sa kuha. Ito kang kuan. Agoy. Anak ni Mian. Mian. Okay, para sila sa dalan ba? Oh. Kaya mga kaidol, oh, supporter natin yun, oh. Gunit lang, Dam. Gunit lang, kay mahirapan tayo sa kalisod. Oh. Oh, tara, oh. Oh. Agoy.
Ha? Nagaulan man pod. Duha kani daw ka bagyo, no? Tayo na. Ano na ito? Sabi ko, ano? Oo. Naminyo, naminyo, lagi na lang. Oo. Minyo og sayo, oy. Oo. Ayan. Oo.
Wala, wala. Oo. Dito mo? Bangka ba? Ulat lang niya sa gym yan ha.
Dito ah.
Oo.
Nga mulakad pa nga mukuan pa ani.